Minsan, kinakailangan mo lamang gawan ng kabutihan at pag-aalala ang isang tao para baguhin ang buhay nito. Ngunit walang magmamalasakit sa dami ng nalalaman mo hanggang sa malaman nila kung gaano ka nagmamalasakit. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap ng pribilehiyo na dapat ay nakakamit ng bawat isa. Gumawa ng paraan para makalikha ng mga bagay na kapaki-pakinabang para sa lahat. Ngunit dahil sa sobra ang galing at talino, imbensyon niya ay kumalat hindi lang sa Pilipinas, kundi inalarma ang buong mundo kung saan napilitang magsara ang pinakamalalaking kumpanya, mga ahensya at mga organisasyong pangseguridad. Ang kwento ng thesis na Email Password Sender Trojan ni Onel de Guzman o yung tinaguriang ang pinakamatinik na cyber hacker sa mundo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Onel de Guzman ay isang Filipino hacker na sumikat noong year 2000 dahil sa kanyang bantog na I Love You virus o Love Bugs na nakapaminsala ng malaki sa mundo. Siya ay isinilang noong ika-4 ng Abril taong 1977. Lumaki sa mga lansangan ng Pandacan sa Maynila kung saan palagi siyang nakikitang nakasuot ng maluluwag na kasuotan dahil ang hilig niya nung kanyang kabataan ay ang mga punk na banda, lalo na ang Eraserheads na kanyang paboritong banda. Si Onel ay isang laki sa hirap, tahimik at mahiyaing bata lamang, at ayaw na ayaw niya ang atensyon ng publiko. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang kalooban, siya ay merong malaking puso sa kanyang kapwa, lalo pat siya ay laki rin sa hirap. 23 anyos pa lang siya noong buwan ng Pebrero taong 2000, na graduating student ng AMA Computer College sa Maynila. Si Onel ay kasalukuyang gumagawa ng thesis. Sa harapan ng kanyang profesor ay sinabi niya ang kanyang proposal na tinawag niyang Email Password Sender Trojan. Ito ay hango sa kanyang karanasan mismo kung saan ang mga kagaya niyang kabataan ay hirap na hirap makapag-internet dahil ayon sa kanyang paniniwala ay isa dapat itong pribilehiyo na ibinibigay ng libre para sa lahat, lalo na sa mga estudyanteng kagaya niya kung saan umaabot ng 4 hanggang 5 oras sila sa harapan ng internet para makapag-aral, na noong mga panahon na yun ay lubhang napakahirap para sa isang estudyante na wala pang trabaho.
Dahil ang uso pa noon ay ang mga dial-up internet connections na kailangan mo pang gumawa ng sariling accounts at password para makakonek sa napakamahal na internet service. Dahil noong mga panahon na yun, ang isang oras ng renta ay katumbas na halos ng kalahating araw na sweldo ng mga manggagawa. Ayon sa kanyang thesis proposal, gagawa siya ng program na makakapasok sa site ng ibang mga tao kung saan makukuha nito o kokopyahin ang kanilang mga user ID at passwords na gagamitan ng email na isesend back sa kanya nang sa ganun makapag-log on sila nang walang kahirap-hirap sa internet at wala nang babayaran pa. Dahil alam niya na ang internet ay napakagandang pagkunan ng karunungan ng mga estudyante, kaya't hindi niya iniisip na pagnanakaw ang kanyang gagawin na yun. Ngunit ang ideyang ito ni Onel ay hindi naapruba ng pamunuan ng kanilang school sa pagsasabing illegal ang kanyang gagawin na yun. Rejected siya noon. Pero ganun pa man, siya ay nakakuha naman ng suporta sa isang maliit na grupo ng mga programmers na may pangalang Gramersoft. Si Onel at ang kanyang mga bagong kaibigan ay nagtulong-tulong upang mapalawak ang kanilang kaalaman sa programming, sa troubleshooting, at nagpapalitan sila ng mga ideya. Nagsimula silang ibenta ang kanilang mga gawa sa maliit na negosyo, lalo na yung may mga computer shop. Kumikita din sila sa pamamagitan ng paggawa ng mga projects o assignment ng iba pang mga estudyante sa AMA. Buwan ng Mayo noong ding taon na yun, ang isa sa mga kaibigan ni Onel na si Michael Buen ay gaya rin niya na mayroong kaparehong thesis proposal. Pinagsama nila ang kanilang mga ideya at nakalikha sila ng isang program na papasok sa computer ng iba at kokopyahin ang mga files nito kasama na ang mga accounts at password. Ang program na ito ay pinangalanan ni Onel na I Love You dahil ayon sa kanya ang mga tao kalimitan ay walang jowa at natutuwa sila kapag sinasabihan ng I love you. Ang kanilang program na yun ay basta-basta na lang nagpa-pop up sa ibang computer users at kapag naklik nila ang I love you message ay masisira na ang graphics nito at ang iba pang mga files at magsesend back sa kanila sa pamamagitan ng email ang iba pang impormasyon na nasa computer na apektado. At ang masaklap pa dito ay automatikong nagsesend ng email na merong I love you message ang mga apektadong unit sa lahat ng address na nakasave doon. At patuloy ito sa ganong proseso sa mga susunod pang makakatanggap at magkiklik ng nasabing mensahe. Tagumpay kung iisipin ang kanilang program na nilikha na yun. Sa mga computer lang sa Maynila at Pilipinas ang target sana ni Onel na kuhanan ng impormasyon. Pero dahil sa kuryosidad, tinanggal niya ang geographic restriction nito kaya't ang kanyang likha ay nakalabas sa Pilipinas. Pinadalhan niya ang kanyang kaibigan sa Hong Kong, sa Singapore, at mula sa kanila ay mabilis na kumalat ang mga ito sa mundo. Nakarating ito sa Europa at kalaunan ay sa Amerika.
Napansin lang ito na gano'n na pala kalala nang sunod-sunod na tawag ang natatanggap ng Sky Internet na siyang provider dito sa Pilipinas ng mga tawag na ang karamihan ay nagbubuhat pa sa mga bansa sa Europa at nagsasabing merong mga I love you malware ang kanilang natatanggap mula sa kanilang mga servers dito sa Pilipinas. Kinabukasan, sa tulong ng internet provider dito sa bansa, natunto ng NBI ang lokasyon na pinagmumula ng sender ng virus. Pero dahil nga sa takot ni Onel, tinanggal niya ang computer na kanyang ginagamit sa kanyang apartment sa Pandacan. Pagkalipas pa ng 3 araw, bago pa nakakuha ng search warrant ang mga NBI, kung saan sa kanilang pagpunta sa apartment na yun ay natagpuan pa rin nila ang 17 floppy disk drive na naglalaman ng virus, 5 piraso ng telephone units, computer books ng Microsoft 95 at Visual Basic Fundamentals at mga kopya ng virus na nakasulat pa sa Visual Basic na lengguwahe ng computer. Nang malaman ng mga opisyal ng AMA na mga estudyante nila ang sangkot sa kontrobersyang iyon, iniskan nila ang kanilang database at nalaman nilang ang virus na yun ay kamatch nga ng thesis proposal na ipinakita ni Onel de Guzman sa kanila. At kumpirmadong siya na nga ang suspect na nagpakalat ng ganong program. Malapit na ang graduation ni Onel noong mga panahon na yun nang biglang pumutok ang kanyang pangalan buhat sa kawalan. Si Onel ay hindi nakasama sa mga nakapagtapos sa paaralang iyon dahil siya ay natakot at nagtago dahil sa di sinasadyang pangyayari. Sa loob lang ng 10 araw, ang I love you virus ay nakapasok na rin sa pinakasensitibong site ng mga pinakamalalaking kumpanya at organisasyon ng mga gobyerno sa buong mundo. Halimbawa na lang ng mga ito ay nang i-shutdown pati ng Pentagon, ng CIA, ng British Parliament at iba pang malalaking korporasyon ang kani-kanilang mga mail systems dahil sa takot na makorap ang mga files ng mga ito at ganoon na rin pati ang mga backup nila, ay napilitan silang mag-shutdown ng tuluyan para protektahan ang kanilang mga sarili sa pag-atake ng I love you virus. Sa konting panahon na yun, higit 50 milyong computer sa buong mundo ang nai-report na apektado. Umabot ito sa 10% ng kabuoang populasyon ng mga internet-connected na computers ng mga panahon na yun at nakapinsala ng tinatayang 10 hanggang 15 bilyong US dollars na halaga ng mga transactions o nasirang unit na dulot ng I love you virus. At di nga nagtagal, pagkalipas lang ng ilang panahon, ay idineklarang isa sa pinakamapaminsalang virus sa kasaysayan ng modernong teknolohiya ang I love you virus ni Onel de Guzman.
Samantalang nahuli man ng mga otoridad at gobyerno ng Pilipinas si Onel, sinabi naman niyang ginawa lang niya ang mga bagay na yun dahil nais niyang maging libre ang internet para sa lahat. Isang simpleng pangarap na nauwi sa trahedya. Siya naman ay napawalang sala din kalaunan at napalaya dahil noong mga panahong yun ay hindi pa updated ang Pilipinas dahil wala pang batas ang umiiral dito sa bansa noon na magpaparusa sa mga cybercrime at nagkaroon lang sila ng ideyang gawan ito ng batas ilang buwan pagkatapos manalasa ng I love you virus. Si Onel de Guzman ay nawala sa paningin ng publiko noong mga panahon na yun pagkatapos niyang makalaya. At marami ang nagsasabing siya raw ay kinuha ng mga agent ng Amerika o ng ibang bansa para kunin ang kanyang serbisyo sa kanilang mga organisasyon. Ngunit pagkalipas ng mahabang panahon, taong 2020 nang siya ay matagpuan ng journalist na si Jeff White dahil kinailangan niyang i-feature si Onel sa kanyang cybercrime book na ginagawa na may pamagat na crime.com. Si Onel ay natagpuan sa isang stall ng mobile phone repair sa Maynila at sinabi niya sa journalist na hindi niya kayang magbayad ng mahal na internet at ginawa niya lang ang program na yun para makalibre. Kasabay nito ang paglinis niya ng pangalan sa kanyang mga kasama at inako ang lahat ng responsibilidad sa kanyang pagkakamali. Minsan kinakailangan mo lamang gawan ng kabutihan at pag-aalala ang isang tao para baguhin ang buhay nito. Ngunit walang magmamalasakit sa dami ng mga nalalaman mo hanggang sa malaman nila kung gaano ka nagmamalasakit. Ikaw kaibigan, meron ka bang mga bagay na nais gawin ngunit hinahadlangan ka ng kahirapan? Paano mo pinagsisikapang maabot ang mga ito? Napapalabas mo ba ang iyong natatagong talento? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!